Dahil puro manok ang binili ni ate. Hindi naman kayo pwede rito dahil may chocolate. So, ang imumukbang nyo lang ay french fries. Yan o. Dami. Sinong gusto ng french fries? Ay, gusto rin! Gusto rin! Ah, sige. Mukbang, french fries. Lagyan natin ng ketchup. Kung gusto ng may ketchup. <laughs> Kasi titigas na to mamaya. O, Pungging, si Clover muna. Kung napakahinhin talaga ni Clover. O, Pungging. Bawal kasi kayo sa manok eh. Tingnan mo, kumain ka na naman ng manok kagabi yata yon. Ay, kahapon ng tanghali, Clover. Ay, haba. Mukhang pula na naman yung nguso mo. Bawal na talaga kayong kumain ng manok. Dahil yung mga tenga nyo nangangati. Kung hindi tenga, bibig. Ang kalat nyo ng french fries sa sahig. Ang Pungging. Dito na nga lang sa lap ni Mama tong french fries. Huwag na kayong mag-ketchup kasi baka masama sa inyong ketchup. Bawal sa inyong manok eh. Sorry ah. Bawal manok. <clears throat> Chuking, gusto mo pa? Oh. Busy. May nagbukas ng gate na abala. Gusto pa, Pungging? Ang tingin ni Pungging sa french fries, oh. Favorite. <clears throat> Favorite talaga. Opo. Opo. Good girl. Ay, busy ka kanina eh. Busy ka dun sa dumaan eh. Asa na naman yung tali ng hair mo? Ah. Choco, ang kulit. Dami niya, no? Dami. Jumbo yan. Hindi nyo titirahan si Mama. Sige, french fries lahat sa inyo. Bawal kayo sa kanin eh. Este kanin. Sa manok. Kasi may allergy kayo. Pagalingin nyo muna yan. Kain kayo ng manok mga after 1 week. Sarap, no? Sarap, no? Anong sasabihin sa ate? Thank you, ate. Kasi hindi kami pwede sa chicken. Sa french fries naman pwede. Cooking. Ayaw na ni Cooking. Ayaw ni Chuking King.
Ang hinhin mo naman, Clover. Napakahinhin mo. Yung iba nasa sahig. Kainin nyo yan. Buti na lang laging malinis ang sahig natin. Bayan itim, nang aagaw ka pa talaga. Kipungging nga yun eh. Basta pag may mga pagkain or treats, mga na-behave sila, mga nakaupo. Di ba? Sarap. McDo. McDo. Bikini Man. Oh, Bikini Man, oh. Favorite ng mga dog ko yung ano nyo. French fries. Bikini Man. <laughs> Sarap. Laki ng ipin mo. <clears throat> Yan. Si Choking King ayaw na. Nagsawa na sa french fries. Itong mga to hindi pa. Sarap? O, Clover. Gusto mo pa? Ha? Sige pa. Sarap. Sarap talaga ng McDo na french fries, no? Punggingging. Ay, ang dami. Ha. May hulog sa sahig. Hoy! Huwag mag-away. Choco, ikaw pala away ka. Ang lalaki ng inaaway mo, hindi ka natatakot. Ayan napikon sa'yo eh. Salbahe talaga tong bulilit na to. Ayan o. Ayan, pinabibigyan yung mga kapatid niyang dagol. Ibusog naman na siya. Oh, ayan sa'yo. Oh, ayaw mo naman. Ito na oh. O sige, magchismis ka lang dyan. Tingnan mo, ugali na yan. Pag ibibigay sa iba galit, ay nako, Choco. Talaga, oo. Pag yan ang mga kapatid mo napikon sa'yo, bahala ka. Opo, Clover.
Berber, hindi ka na nakaupo. Clover. Isa-isa kay Clover, ang liit ng nganga. Hindi katulad nito mga kapatid niya na nganga kung nganga. <laughs> Nakakatuwa kayo. Itim naman. Oh, ito. Dali na. Tingnan mo, ayaw niya. Ayaw-ayaw, tapos pag pinamigay sa iba. Huwag ganyan ang ugali, Choco, ha. Pag ayaw mo, ipamigay mo sa iba para mapakinabangan, hindi yung pinagdadamot mo pa. Ayun, nakaramdam si Siopaw. Si Siopaw, guys, ay nakasakulungan pa. Kasi lalabas yan dyan, oh, sa kusina. Tapos diretso dun sa butas ng semento. Kaya ako ginaganyan, guys, kasi pag ilapag mo lang yan, mag-aaway-away ang mga yan. Kung sino ang mas marami. Tama na. Wala na, oh. Bus na. Kainin ko naman tong tira, oh. Ayan na lang ang tira. <laughs> Sa huli ang kain kasi hindi sila pwede sa manok, guys, kasi may allergy sila. Yan. Tapos ang daming balat. Ayaw ko din ng balat. Di naman sila pwede rito. McFlurry kasi chocolate. Oh, diba? Saan ka pa? Kaya ang sa kanila ay hindi pwedeng, kahit na pag bumibili ako, guys, ng pagkain ng aso, hindi ako bumibili ng flavor ng chicken. Kasi, yun nga. Ayan, kaya ito pedigree sa kanila mamaya. Ayan. Hindi ko alam kung ano 5 kinds of meat yan. Baka mamaya may chicken din. So, mamaya naman, tapos na ang mukbang. Clover. Haba, anong sasabihin? Anong sasabihin sa ate? Mag-thank you ka. Anong sasabihin, Pungging? Ha? Haba. Anong sasabihin mo sa ate na may namukbang ka ngayon na french fries? Haba! <laughs> Haba, anong sasabihin mo? Mag-thank you ka muna. Thank you, ate. Ay, ayaw mag-thank you. Ayaw ko nang magbigay. Ito naman, oh, hinihingal na naman, oh. Sobrang taba, eh. Grabe ang hingal mo. Parang akala mo may lumilipad na aswang sa tabi ko, eh.
Oh. Sarap, Pongging. Dapat laging may french fries, no? Ikaw. Thank you ka kay ate. Thank you ka kay ate. Dali na. Wala ka na naman sa mood. Hindi kita bibigyan. Buksan mo na yung kulungan ni Siopaw. Clover, may nalaglag na french fries sa katawan ni Pong ni Haba eh, dinidila mo pa. Thank you ka na. Mag-thank you ka na. Thank you po, ate. Choco, chismosa ka talaga. Ano na namang pinagkakaabalahan mo dyan? Lahat na lang ng dumadaan, inaaway mo. So, ayan, tapos na ang kanilang mukbang dahil di naman sila pwede sa chicken. So, ayan. Si mama naman ang kakain ng tira nila. Baliktad na ngayon. Si mama na ang kakain ng tira nila. Yan. Tingnan natin kung gaano pa ito karami. McDo, baka naman. Ito na lang. Yung jumbo ng McDo. Nanghihingi pa yan, oh. Si mama naman. Ilang piraso na lang to, oh. Gusto niyo pa? Di pa sila nagsawa. <clears throat> Excuse me. Tamo guys, naubos na halos nila tapos hindi pa sila nagsawa. Yung tinira ko sa akin, eh, gusto pa nilang ubusin. Ayan. Sarap, no? Ayoko ng balat, guys. Di ko kinakain yan kasi pag nasusobrahan din ako sa kain ng chicken, lalo yung balat, nangangati rin ako. Hindi ko pa naubos yung isang kanin nila, oh. Hindi talaga ako malakas kumain, pero ewan ko, tumataba pa rin ako. Nga, ubusin nyo na. Ayan. Naubos.
Naubos ang french fries. Magla-lunch na rin kayo. Sarap, no? Sarap, no, ba? Thank you na. Bye-bye ka na. Aw! Bye-bye na. Ayun na si Siopaw, oh. Lumabas na, oh. Patay tayo niyan. Manggugulo yan si Siopaw. So, bye-bye guys. Ito ang aming mukbang for today's video. Tamad magbabay si Haba.